Ngayong araw nga, eh pupunta nga pala kami sa S M X Convention Center Manila. Nabalitaan ko kasi na may mga iba't ibang klase ng mga business dito na pwede mong i-franchise. Ito nga pala ang International Franchise Expo. Bali ngayong April twenty-five to twenty-seven lang pala sila dito guys. Sa entrance pa lang, tanaw agad dito yung pakay ko.
So guys, nandito nga pala yung Grainsmart sa may S M X M O A, S M X Manila. Boss, pretty to boss?
Opo.
Ano to boss?
Grainsmart.
Grainsmart Coffee?
Opo.
Grainsmart Coffee oh.
Thank you, bossing.
Mm. Ito yung kape na gawa sa bigas, man. Ayun oh.
Let's go, let's go, let's go.
Kung nag-iisip kayo na magnegosyo at wala kayong maisip kung ano ang magandang inegosyo sa panahon ngayon, eh ang Grainsmart na ang bahala dyan. Sa mura ba naman ng mga drinks na pangmasa at pasok sa budget ng mga Pilipino, eh ito na nga ang perfect na negosyo para sa'yo. Merong coffee, hot and cold, milk tea, fruit juice at frap. Pag nag-franchise ka ng Grainsmart Cafe, meron kang libreng isa pang negosyo tulad ng bigasan na alam naman natin na araw-araw natin to kailangan. Isa nga sa pagpipilian pa na isang negosyo eh yung water station. Lupit no? Sa halagang three hundred forty-eight thousand, eh may Grainsmart Cafe ka na, may tubigan o bigasan ka pa. Buy one take one na negosyo guys, two in one na siya. Kaya kung nagsisimula ka pa lang sa pagnenegosyo, eh dito ka na mag-franchise sa kanila na araw-araw nga kailangan ng mga tao. Kaya maganda ang ganitong klase ng negosyo. At may mga nagpa-franchise na rin sa kanila. So dito nga eh umorder ako ng kape na gawa sa bigas ng Grainsmart Cafe.
Guys, nandito nga pala ako sa may S M X Convention Center Manila, malapit sa M O A. Kasi pinuntahan ko nga pala tong Grainsmart Coffee, ayan. May, bali meron nga pala sila ditong dalawang booth, no? Bali ito nga pala titikman ko, ang kape na gawa sa bigas. Tikman natin man. Kaya pag napadaan kayo dito sa may Manila, dito sa may S M X Convention Center, eh, pumunta kayo dito. Ito, hanapin nyo tong Grainsmart Coffee para matikman nyo rin tong ano, healthy coffee nila man. Ayan. Mm. Sarap. Mm.
Sa halagang twenty-nine to thirty-nine pesos, may coffee ka na. Perfect pang negosyo, swak sa budget ng mga Pilipino. Bali kapag pumunta nga pala kayo dito sa may S M X Convention Center Manila, eh meron nga pala sila ditong dalawang booth. Bali yung isa, eh pinapakita nga pala yung Grainsmart Cafe na merong bigasan o tubigan. Sa isa natin pupuntahan, eh malaki yung booth nila doon. At kitang-kita nga doon yung napakaganda ng design ng kanilang Grainsmart Cafe. Dito nga sa S M X O International Franchise Expo, makakakita ka dito ng iba't ibang klase ng mga negosyo na pwede mong i-franchise. Pero kung hindi naman kalakihan ang puhunan mo sa pagninegosyo, eh dito ka na sa Grainsmart Cafe. Sa three hundred forty-eight thousand mo, eh may dalawa ka na klase ng negosyo na complete package na.
Ah, hello po ma'am. Balita ko magaganda po yung offer dito sa may Grainsmart para sa mga taong gusto magsimula na mag magnegosyo. Ano-ano po yung mga may offer nyo po dito?
Yes, we have a two-in one business po. Pag bumili po kayo ng Grainsmart Cafe, buy one take one na po. Pili kayo kung it's either bigasan business or tubigan po. Free na po iyon.
Ah, pag nag-franchise po sila ng Grainsmart Cafe, meron pong dalawang pagpipilian na libreng negosyo. Kung tubigan ba or bigasan.
Yes. Yes.
Ah, magkano po yun ma'am pag nag-franchise?
For only three hundred forty-eight for Expo, P F A twenty twenty-five lang po.
Oh, Okay ah. Guys, kung gusto niyo magsimula ng ano, negosyo, eto guys, oh, Grainsmart Cafe. Bale, buy one take one nga pala yung pwede nyo ma-franchise sa kanila, three hundred forty-eight.
Yes.
Dalawang di- business na. Grainsmart Cafe at mamimili ka kung bigasan or tubig. Tama po ma'am, no?
Yes, two in one business na to.
two in one business na. Tapos guys, yung mga nasa menu nila ng mga drinks, abot kaya pang masang Pilipino. Kaya ito yung magandang i-franchise o sa mga gusto ng magsimula ng negosyo, ito yung bagay na bagay sa inyo. Ah ma'am, salamat po ma'am.
Thank you.